Balita naman sa mga lalawigan. Pinasabugan ang isang gasolinahan sa Lamitan, Basilan. Sa lakas ng pagsabog, sugatan ang isang sibilyan habang nawasak ang bahagi ng nasabing gasolinahan. Nangyari ang pagsabog ilang oras lang matapos ideklara ng lokal na pamahalaan ng Lamitan na malaya na sila sa impluwensya at presensya ng Abu Sayyaf Group. Hindi naman naniniwala ang mga otoridad na ang grupo ang nasa likod ng pagsabog. Posible kasing ibang grupo na sangkot rin sa extortion ang salarin. Dati na raw kasing nakatanggap ng demand letter ang may-ari ng gasolinahan.
Nabisto ho naman na kulang ang mga papeles ng isang pasilidad na hinihinalang Pogo Hub sa Mexico, Pampanga. Sa ikinasang house-to-house inspection po ng L G U at mga pulis, sinuyod nila ang siyam na ektaryang plastic recycling facility na pagmamayari ng isang Chinese. Bagamat hindi raw ito Pogo, kulang-kulang ang business permit nito para po mag-operate. Nangako po naman ang may-ari na ito'y aayusin. Ang inspeksyon na iyan ay bunsod nga po ng kautusan ng provincial government ng Pampanga na mag-house to house para galugarin ang nagsusulputang scam hub sa lugar. Mag-house to house din kaya sa wedding?
Pwede.
Ah.
Painumin kaya sila ng juice? Samantala, patay matapos pagbabarili ng riding in tandem ang pasahero ng isang taxi sa Davao City. Pauwi na raw ng bahay ang biktima ng buntutan ng mga salarin. Nang maipit sa traffic ang biktima ay dito na siya nilapitan ng mga salarin at saka binaril. Dead on the spot ang biktima habang ligtas naman ang driver ng taxi. Patuloy ang investigasyon kung sino at ano ang motibo sa likod ng krimen.
Samantala pa rin, isa ho naman ang insidente po ng road rage ang nag-viral po ngayon matapos makunan po ng video. Yan nga po'y matapos maglabas ng baril ang isang rider matapos makailit, makaalitan ng isang motorista sa Antipolo, Rizal. Sa video abay kita ang lalaki na kinakalampag at pinaghahampas ang sasakyan ng kanyang nakaalitan. Kwento ho ng uploader ng video, bigla ho na lamang daw bumunot ng baril ang rider matapos niya itong makagitgitan sa daan. Napag-alaman pong pulis ang rider. Sa ngayon po daw ay nasa restrictive uh, custody na ng Morong Municipal Police Station ang nasabing pulis. Habang ang binabanggit po naman daw na porsigidong papanagutin ang naturang pulis na hindi pinangalanan.
Sa Agusan del Sur naman, pinatay at pinugutan pa ang isang lalaki. Base sa investigasyon ng mga pulis, nakipagtalo ang biktima sa kanyang live-in partner. Dahil dito'y umuwi muna sa bahay ng kanyang magulang ang babae. Nang sundan siya ng biktima ay hinarap siya ng kapatid ng ka-live-in. Nauwi ito sa komprontasyon at pananaksak sa biktima. Pinaghahanap na ngayon ng sospek na tumakas.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.